Ayan.
Hindi. So, ayan. Akin yata yan eh. Ano yan, yung XL?
I love Baguio, Philippines.
Ipakita mo. Ayun. Honest review yan. Yun nga ay yung 100, 120, 150 dalawa.
Oh, mga lodi, saan na kayo?
Yung medyo mura-mura.
May 120 damit na kayo. Oh, matibay na yan.
Hindi sa harap.
Matibay na.
<laughs>
Oh, kahit tigitin mo pa sa bundok. Matibay, guys.
<laughs> Ay, si Raulo masisira yan.
Sulit po itong damit
Nagusok.
Hindi, ipakita mo, ayusin mo.
galing Baguio.
Yung harap. Ah, likod pala yan.
Sa halagang ano?
150 dalawa yan eh.
Sa halagang 150. Saan ka pa?
<laughs>
May damit ka ng matibay. Oh.
Okay. Biyaknit na gyud. Huwag mong pakialaman yung akin.
Oh, huwag na mag-review.
<laughs> Nalus. Hindi, kasi akin yung maliit. Yun lang XL iyo, hala. Banatin mo. Sige na. Tatlo yung iyo eh. Mamaya mo na tupi.
Honest review.
<laughs> Yung keychain mo, maya.
<laughs>
Akin yan. Huwag mo nang buksan pag ano, medium.
May malay ko ba?
Yan, iyo yan eh.
Ba't may cheating dito?
Ay, akin yan. Ito para kay Arian. Bigay ko.
Ito.
Anong ano yan? Anong pangalan? Humarap ka kasi dito.
Mines View, Second Road, Burat, Baguio City, Philippines.
Yung ano niya na... Paano?
Maganda yung design, mga lodi.
Ah, yung Burham. Kaso hindi tayo na ano kanina, kagawa ng ulan.
Ayos lang yan. Ito, matibay.
Huwag mo masyadong banatin, masira din naman.
Ay, ano, durability ng damit.
Sige. <laughs>
Honest review. Oh, talagang 180.
180 yata.
Saan ka ba? Sa Baguio ka na bumili ng ano?
Ng ano.
Pwede ka pa tumawad, negotiable pa.
Sige, yung dalawa oh. Ay, apat pala yung iyo.
Tatlo lang.
Tatlo, apat.
Diyos ko, parang ako nag-una.
Sige.
<laughs>
May hunsoy ka pa eh.
Ito.
O, ano yan? Anong sinasabi dyan?
Kulay maroon black yan. Ay, blue.
Maroon ba yan? Blue yata yan.
Parang blue.
Blue. Dark blue na kulay.
Ipakita mo si Lola.
The last and old,
Ipakita mo dito. Tumayo ka.
Mambatok, Mambatok. Hindi yung
Hindi, mali, mali kasi yung pag-aano mo. Tumayo ka.
Mambabatok.
Ganon. Sino yan? Kilala mo ba yan?
Si Lola Basha. Ah.
Eh, si Lola Basya.
Hindi ko kilala to pero...
Nag-aano yan eh, nagtatato.
Oh, ikaw mag-explain.
Si ano yan?
Sino to?
The Last and Old Mambabatok. Ayan. Apo Whang-Od. Ayan. Baguio City, Philippines. Ayan. Ayan, si Lola yan. Si Lola. Yun yung isa.
Oh, matibay ito. Saan na kayo?
Yan ay 180 din. Walang ano yan. Di ayaw magpapatawad yung tao eh. Wala naman tayong kasalanan. Di marunong magpatawad.
Wala na tayong ginawang tao.
<laughs> Ayaw magpatawad. Ayan.
Ito.
Dalawa nga yung akin.
Tatlo. Ay, dalawa.
Dalawa. Huwag mo nang pakialaman yan.
Boy, malay ko ba?
Kaya nga. Tatlo yung, apat yung iyo yata.
Hmm.
Tapos, ay, ang ganda.
Ito, kulay gray.
Ay, ang ganda.
Mas maganda ako.
PMA, ano yan? Fort del Pilar, Baguio City. May Fort del Pilar din sa Zamboanga City, ah.
Fourth
Ayan, gagayan sa'yo. Suotin mo yan bukas. Mag-short ka lang, di ba?
<laughs>
O, tama na. Anong masasabi mo dyan?
Matibay din. Sulit na sa 180. Saan ka pa? Sa iba, 300 to. Bili na kayo sa Baguio.
<laughs>
Yun lang.
Mura lang.
Oo nga, totoo.
Anong masasabi mo sa Baguio? Kasi nakarating ka sa Baguio.
Mainit.
<laughs> Mainit ba?
Huwag kayo pupunta, mainit.
<laughs>
May stress kayo.
Super lamig.
Saan? Yung bahay, anong masasabi mo?
Maganda ang bahay, sakto lang.
Sakto.
Pero dalawa kwarto sa isang kwarto.
Ano?
Wala, maganda yung bahay.
Anong dalawang oras?
Dalawang <laughs> bahay. Isang kwarto lang inatulugan ko kasi medyo malawak yan. Hindi ako sanay. Hindi ako
Ah, ang sabi niya, yung isang bahay, dalawa yung kwarto.
Kwarto.
Ayaw niyang matulog sa isang kwarto na malaki kasi sanay daw siya sa kwarto na maliit.
Kaya, ayan. Isa lang yung
Kaya okay lang daw yung bahay dito. Ang bahay pala niya ang may <laughs> problema. Hindi ito ang bahay.
At malupit pa yung pintuan.
Ano? <laughs>
<laughs> May ano.
Nasa future na ata.
Nasa future, ano na, kasi
Yung ano.
Masyado nang advance.
advance kasi no, pati yung ano, gasolina, ay gasolina, gasol nila.
High-tech. High-tech yung pintuan.
Ayan, at sa totoo lang,
Oh, saan pa kayo sa halagang?
ano, 3,600 per 2 nights, ano.
Oh may, na, parang nasa mayaman.
Mura-mura na. Nandito kasi kami sa ano, transient house, wala kami sa hotel. At saka siya yung ano na marunong siya doon sa pinto. Kasi maraming mga ano, wala kasi sa aming bukid yun. <laughs>
Damo.
Wala sa aming bukid paano buksan talaga. Pati yung gatong, <laughs> hindi kami marunong. Nahirapan. Nahirapan kami. So, ayun lang. Hindi mo ipakita yung honsoy mo, yung ganun.
Alin?
Yung keychain mo.
Huwag na. Huwag na.
Huwag na. So, isara na natin anong ang video.
Isara na natin ang goodbye mga Lodi. Hanggang sa muli.
Babush!
Paalam kay Joseph, the legend.
<laughs>